Ang pinakamahalaga yung maipapayo ng Diyos sa ating lahat, na ang anyaya ng Diyos sa ating lahat. Ang anyaya ng Diyos ay nasa Mateo onse twenty-eight hanggang thirty. Pakibasa, Sister Luz.
Magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo'y aking papagpapahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso, at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa.
Ayan. Alam mo, kapatid, ano, ang Kristo'y mayroong bukas na kamay na nag-aanyaya sa lahat ng tao. Pati yung napapagal na, pagod na ang kaluluwa sa kasamaan, pagod na sa bisyo, pagod na sa mga problema, pagod na sa sari-saring kasamaan sa buhay. Halika kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, at kayo'y aking papagpapahingahin ng wika niya. Ang kanyang payo, pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Let us learn in Christ. Lumapit tayo kay Kristo sa layong mag-aral sa Kanya. Ang Kristo hindi magkukulang ng turo because yung salita po ng Diyos may power po yan eh, para pagbaguhin ng isang tao. Mabisa yan eh. Basahin natin ng Hebreo four twelve, kapatid na Luz.
Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim, at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at ng utak, at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso.
Mabisa yung salita ng Diyos, matalas, buhay, parang tabak na may dalawang talim. Yun po ang mapapakinggan natin sa Kristo. Kaya sabi niya, halika kayo, mag-aral kayo sa akin. Pasanin ninyo ang aking pamatok, mag-aral kayo sa akin. Ako'y maamo, mapagpakumbabang puso. Makakasumpong kayo ang wika ng kapahingahan ng inyong kaluluwa. Yun ang masasabi ko, kapatid, sa lahat ng tao. Inaanyayahan tayo ni Kristo na mag-aral sa Kanya habang buhay tayo, sapagkat meron tayong allotted time, huwag nating sayangin. Baka dumating yung panahon ay wala na tayong panahon, saka natin iisiping mag-aral at magsaliksik, eh baka huli na tayo.